Nagiging viral ngayon ang pagkaka-eject ni Rondae Hollis Jefferson sa kanyang first game at marami nga ang nag-react dahil na rin sa mukhang aksidente naman yung pagtama ng bola sa ulo nga ni Nieto. Ang intensyon talaga ni Rondae Hollis Jefferson ay ibigay ang bola sa referee, pero sakto naman yung pagsunod at pagpasok nga ni Nieto sa projectile o direksyon ng bola at kita natin yan sa anggulong ito ng video. Wala namang sinabi ang pagkaka-eject nga ni Rondae Hollis Jefferson dito sa ginawa ni LeBron at sa aksidenteng pagbato nga niya sa ulo ni Scottie Barnes gamit ang kanyang dalawang kamay, at malakas-lakas nga rin yung bato ni LeBron James. Di hamak na mas malakas at solid ang pagbato ni LeBron ng bola sa mukha o ulo ni Scottie Barnes, pero walang ejection na naganap sa NBA. Nakuha pa rin naman ng Talk 'N Text ang panalo sa score na 101-98 kahit na walang Rondae Hollis Jefferson sa mga oras na natitira sa laro. Ang mga players nga na nag-step up ay sina Jason Castro na nagkaroon ng 23 points at Calvin Oftana na 19 points ang nagawa, habang si Rondae Hollis Jefferson naman ay meron ng 14 points bago nga ito na-eject. Kahit na wala nga itong si Mikey Williams sa team ng Talk 'N Text ay kitang-kita naman na malakas pa rin ang team ng Talk 'N Text dahil nandyan pa nga si Jason Castro. May mga lumabas nga rin na 2.4 million ang monthly na hinihingi ni Mikey Williams at masyado nga itong malaki para sa isang PBA team kung hindi nga import ang binabayaran. Nakita natin na noong 2019 ay umabot sa 50,000 US dollars a month hanggang sa 70,000 US dollars a month o katumbas ng halos 2.8 million pesos hanggang sa 3.9 million pesos ang sahod nga nina Terence Jones at KJ McDaniels dito sa PBA bilang mga import noon ng Talk 'N Text. Marahil nga ay nakita ni Mikey Williams ito at gusto lang niya na tumapat nga sa import level ang sahuran niya dito sa PBA. Magaling naman si Williams pero nandyan pa si Jason Castro at kayang-kaya pa niya na makapagbigay ng larong best point guard in Asia ang datingan para sa team ng Talk 'N Text. May nagkaka-interest nga rin dito kay Mikey Williams na team sa Japan B-League, kaya naman pala hindi nga ito tumutugon sa team ng Talk 'N Text. Problema nga lang ay may rights pa ang Talk 'N Text sa kanya at nasabi ng TNT na umalis siya, pero ang problema, hindi siya bumalik at may kontrata pa siya sa team ng Talk 'N Text. Yun ang problema naman ngayon ni Mikey Williams. Malaki ang posibilidad na baka sa Japan B-League lilipat itong si Williams kung hindi ito mabibigyan ng malaking offer ng ibang teams dito sa PBA para sa trade, dahil pwede rin na i-trade nga ng Talk 'N Text itong si Mikey Williams dito sa PBA. Pwedeng magkaroon ng buyout kung talagang interesado ang team na kukuha nga dito kay Mikey Williams sa Japan. Pwede rin ang trade dito sa PBA at posible na baka kunin nga ito ng isang powerhouse team dito sa PBA. May mga ilan rin na lumalabas nga na mga usap-usapan na baka kunin ito ng SMC o Ginebra sa pamamagitan ng trade, at minsan nga ay nakidalo itong si Williams sa victory party ng SMB at posible nga na matrade itong si Williams kung magkakasundo nga sa presyo. Posible rin na baka ayaw na rin ni Williams sa Talk 'N Text at gusto niyang mapunta sa SMC, kaya naman hindi nga ito tumutugon sa team ng Talk 'N Text. Pero ang malinaw ay kailangan ayusin ni Williams ang termination ng kanyang kontrata sa team ng Talk 'N Text kung ayaw nga niyang bumalik na dito sa team ng TNT.